Paano kung ang pusang sinagip mo mula sa paglimot ay siya namang mag-iiwan ng pinakamalalim na sugat sa puso mo? At paano kung ang totoong pamilya niya ay ikaw pala? Sa isang lumang apartment building sa ikalawang palapag, may isang flat holder na may alagang aso na maingay, malikot at dominante. Isang araw, may nagbigay sa kanila ng isang Persian cat. Pinangalanan nila itong si Marah. Maganda siya, kulay brown, at mahaba ang balahibo. Pero sa bahay kung saan dapat siya minahal, hindi siya kailanman nabigyan ng puwang. Wala siyang sariling kama, walang laruan, walang yakap, walang kahit anong pagmamahal. Tira-tirang pagkain lang ang ibinibigay sa kanya. At tuwing lalapit ang aso, hinahabol siya, tinatahol at tinatakot. Kaya araw-araw, makikita mo si Marah na nakatago sa ilalim ng mesa, kumakain ng kaunting tira-tira, nanginginig, at tila nagtatanong sa sarili, may magmamahal pa ba sa akin? Sa kabilang unit nakatira si Jerus, isang simpleng tenant. Tahimik lang siya, laging pagod sa trabaho at hindi rin marunong mag-alaga ng pusa. Pero isang hapon, habang naglalakad siya sa hallway, napansin niya ang dalawang matang nakasilip mula sa ilalim ng mesa. Si Marah, payat, magulo ang balahibo, takot na takot. At doon na nagsimula ang lahat. Tuwing nakikita ni Jerus ang pusa, parang may humihila sa puso niya na hindi niya maipaliwanag. Hanggang sa isang araw, napagdesisyunan niyang kausapin ang flat holder. Sabi niya, "Kung ayaw mo sa pusa, ako na lang ang mag-aalaga." At sa hindi inaasahang pagkakataon, pumayag ang may-ari. Parang wala lang. Parang isang bagay lang ang ipinamigay, hindi isang hayop na may damdamin. At sa unang pagkakataon, nakahinga ng maluwag si Marah. Hindi marunong si Jerus mag-alaga ng pusa pero nag-aral siya, nag-research, nanood ng videos, nagbasa ng mga article. Bumili siya ng masarap na pagkain, litter box, mga laruan, treats, at isang maliit na kama. Lahat ng hindi naranasan ni Marah, ibinigay niya. At unti-unti, ang pusang dating takot sa lahat, natutong lumabas mula sa ilalim ng mesa. Natutong humiga sa bagong kama niya. Natutong magpapet. Natutong magtiwala. At bawat gabi, dahan-dahan siyang umaakyat sa kama ni Jerus. Hanggang sa isang gabi, tuluyan na siyang natulog sa mismong ulunan niya. Iyon ang sandaling naintindihan ni Jerus. Mahal na siya ni Marah. At minahal niya rin ang pusa na minsang napabayaan. Lumipas ang mga buwan. Napansin ni Jerus na parang lumalaki si Marah. Akala niya tumaba lang. Akala niya masarap lang kumain. Akala niya nagiging healthy na siya. Pero hindi pala. Isang hapon, pag-uwi niya galing trabaho, may narinig siyang mahihinang tunog. Parang mahinang pag-iyak na nanggagaling sa kwarto.
Paglapit niya, nakita niya si Marah na pawis, hingal at nanginginig. At sa tabi niya, may tatlong maliliit na kuting. Tatlong maliliit na buhay na nakapatong sa katawan ng pusang dati ay walang nagmamahal. Napaiyak si Herus. Hindi niya alam kung paano, pero mag-isa lang na nanganak si Marah. Sa gabing iyon, magdamag niyang minasahe ang mga kuting, tinuyo ang mga balahibo nila at sinigurong ligtas sila. At si Marah, tumingin lang sa kanya na parang nagsasabing, "Salamat, hindi ako nagkamali na magtiwala sa'yo." Lumipas ang dalawang buwan. Lumaki ang mga kuting, naging masigla at naging masaya ang buong bahay. Pero isang araw, napansin ni Jerus na sigaw ng sigaw si Marah. Gustong lumabas. Gustong tumakbo. Gustong umalis ng kwarto. Akala niya, naiinip lang. Akala niya, gusto lang maglaro sa labas. Hindi niya alam, may tinatawag na pala siyang instinct. Hinahanap na niya ang isang lalaking pusa para muling magbuntis. At isang madaling araw, habang pagod si Jerus sa trabaho, pumayag siyang palabasin si Marah. Sabi niya sa sarili, "Babalik ka rin naman, sanay ka naman umuwi." Hindi niya alam, iyon na pala ang huling pagkakataong makikita niya ang pusang nagbigay kulay sa buhay niya. Kinabukasan, hindi pa rin umuuwi si Marah. Walang tunog, walang iyak, walang kalmot sa pintuan. At habang papasok sa trabaho si Jerus, may kaba sa dibdib niya na hindi niya maipaliwanag. Pag-uwi niya ng hapon, hinarap siya ng kasamahan niya sa bahay. "Herus, si Marah, nasagasaan." Hindi na siya umabot, parang bumagsak ang mundo niya. Parang may humigop ng hangin sa dibdib niya. Parang nanlamig ang buong katawan niya. Hindi siya nakapagsalita. Hindi siya makagalaw. Ang pusang minsang natakot, ang pusang inalagaan niya, ang pusang natulog sa ulunan niya, ang pusang minahal niya, wala na. At ang iniwan nito? Tatlong munting kuting na naghihintay sa pintuan, sumisilip, at hinihintay ang kanilang ina na hindi na kailanman babalik. Gabi-gabi, tahimik si Herus habang binabantayan ang mga kuting. Pinapakain niya, pinapaliguan, pinapatulog. At minsan, kapag nararamdaman niyang parang malapit lang si Marah, napapatingala siya, hindi dahil hinihintay niya, kundi dahil nagpapasalamat siya. Maaaring hindi nabuhay ng matagal si Marah, pero nabuhay siyang minahal. At nag-iwan siya ng tatlong buhay na magpapatuloy ng kwento niya. At doon bumalik kay Jerus ang huling tingin ng pusa noong gabi bago siya lumabas. Parang nagsasabing, "Salamat, dahil sa'yo naging masaya ako." Ang pagmamahal, kahit saglit lang, ay kayang baguhin ang buong mundo ng isang nilalang. Kaya kung may pagkakataon kang magmahal, tao man o hayop, ibigay mo ng buong puso.
Hindi mo alam kung kailan ang huli. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, kung ikaw si Jerus, ilalabas mo pa ba ang alaga mong pusa kahit sandali kung alam mong baka iyon na ang huling beses mo siyang makita? I-comment ang sagot ninyo sa ibaba. Salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-subscribe.